Sa makatwid, tinatanggap nyo na ganun talaga kalupit ang Diyos.
Hindi ho malupit ang Diyos. Hindi siya malupit. Hindi niyo ako makukumbinsi dyan. Ngayon, kung gusto niyo, diskusyon, gumawa tayo ng tema.
Guys, may isi-share ako sa inyong video. Baka hindi pa to napapanood ng mga ibang nakasubscribe sa aking channel. Grabe. Matindi yung naging paratang nito sa Biblia at sa Diyos. Akala ko nung una kung ano lang yung itatanong niya kay Brad Eli. Kaya lang, yun na nga, nung nagsalita na siya, matindi. Nakakakilabot. Buti na lang yung karunungan na kay Brad Eli, talagang hindi matututulan. Nandun yung napakaliwanag ng naging sagot dito ng Brad Eli. At alam naman natin na kahit sinong mga mangangaral na naging nakadebate ni Brother Eli Soriano, talagang walang nanaig. Share ko to sa inyo guys, baka hindi pa to napapanood at talagang sana magbukas ng maraming kaisipan, lalo na sa mga nagdududa, hindi naniniwala sa Diyos at hindi naniniwala sa Biblia. Sana panoorin nyo at tapusin nyo yung video. At maya-maya magbibigay ako ng konting reaction lang naman, audio commentary about dito sa video. So guys, start na tayo at sana panoorin natin.
Magandang gabi po, Eli. At uh, hindi nyo nalalaman, eh, lubos akong lihim na humahanga sa, sa kahusayan ninyong mag, mag-memorize ng Biblia noon pa man.
Ah, hindi po. Hindi po tayo dapat humanga sa tao, kapatid. Alam nyo, walang bagay na hindi manggagaling sa Diyos pagkakabutihan. Lahat ng at, lahat ho ng nasa atin, kaloob ng Diyos yun.
Kaya naman po.
Hindi dapat ang hangaan ng tao. Sa Diyos po natin ibigay ang kapurihan doon.
Tama. Okay. At uh, sa pagkakataon po sana ito ay tinatawagan ko ang lahat ng mga pastor, pare, ministro, obispo, arsobispo, kardinal, papa, tungkol sa aking mga napag, uh, nasaliksik sa Biblia, pati na nga yung mga naririnig sa inyo. Ganito po ang natuklasan ko sa Biblia sa aking pagsasaliksik. Pakisulat lang kung may magsusulat. Natuklasan ko po sa Biblia na napakaraming kasinungalingan. Natuklasin ko rin po sa Biblia na ang Diyos ay sinungaling, which is against your uh, teachings na ang Diyos ay hindi marunong magsinungaling. At natuklasan ko sa Biblia na ang Diyos ang gumagawa ng mga heinous crime o karumal-dumal na krimen. Natuklasan ko sa Biblia na iyan ay isang uri ng malaswang babasahin. Ha? At yan ay, kumbaga, pornografiya ang Biblia. At ang Diyos niya sa Biblia ay nagsisisi, nagkakamali, makakalimutin. Ngayon, Ang katanungan ko po ay, bakit sa kabila ng ganyan ang sinasabi, paliwanag ng Biblia sa Diyos, ay nagsusumiksik pa rin kayo dyan sa kanyang mga paniniwala, ay samantalang napakalupit na Diyos, isang uring gumagawa ng karumal-dumal, siyang pasimuno ng kaguluhan at ng hindi pagkakaunawaan, at siyang nag-uudyok sa mga tao para maggiyera, para mag-away, para magdigmaan. Ayan po ang katanungan ko, bakit nyo itinuturing na banal ang ganyang uri ng kasulatan?
Alam niyo, kapatid, ganito. Alam niyo po, ganito, kapatid. Sa Biblia po, maraming salitang nakasulat. May salita ng demonyo, may salita ng anghel, may salita ng taong sumasampalataya, may salita ng taong hindi sumasampalataya, meron salita ng taong nagdududa, meron din po sa Biblia salita ng halaman, salita ng akba ng hayop, salita ng mga punong kahoy, nakasulat sa Biblia. Baka ang napagbabasa niyo po, eh hindi yung salitang galing talaga sa Diyos. Kaya napagkamalian niyo ang Diyos na malupit, nagsasalita ng karumal-dumal, mahalay, et cetera. Kasi po, kahit anong pagsusuri ang gawin ko sa Biblia, napag, napansin ko at natuklasan ko na ang Diyos sa Biblia, mabait na Diyos, mapagpatawad, di malupit. Ang Diyos ng Biblia, mabuti ang kalooban niya, gaya ng sabihin niya ang bagay na ito. Sa una, sa Efeso sais, ganito po ang sinasabi niya. Ano ang sasabihin nating masama para sa salitang ito ng Diyos? sais uno hanggang four.
Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Hmm.
Igalang mo ang iyong ama at ina, na siyang unang utos na may pangako.
Yan ho ang unang-unang salita sa Biblia na nakapagpabuti sa akin eh. Sabi ng Diyos, mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina na siyang unang utos na may pangako. Nung mabasa ko po yan eh, nawala yung pagdabog-dabog ko sa tatay ko at sa nanay ko eh. Nung mabasa ko yung talata na yan. Kaya, itong talatang ito, salita ng Diyos ito, nakapagdulot po sa akin ito ng kabutihan. Paano sasabihin ang nagsabi nito'y masama?
Hindi pwede yung masama makapagpabuti. Hindi po po pwede yung masama ay makapagpabuti. Kaya ako naniniwala, ang nagbigay ng salitang ito, ang Diyos na mabait. Kaya pati magulang ipinagagalang. Tapos siya rin ang may sabi, huwag kang papatay. Sabi siya rin ang may sabi, huwag kang mangangalunya. Siya rin ang may sabi, huwag mong iimbutin ang bagay ng iyong kapwa. Masama ba yun?
Pansamantala pong pinutol ko muna para dun po sa mga hindi pa nakakakilala kay Brother Eli Soriano. Siya po ay ang overall servant ng M C G I or Members Church of God International na mas kilala sa, sa tawag na ang dating daan. Baka po kasi may hindi pa nakakakilala sa kanya na nakakapanood nitong video. Pero sa mga hindi pa po nakakaalam, pinagpahinga na po si Brad Eli taong two thousand twenty-one. Sa ngayon po, ang overall servant ng M C G I ay si Kuya Daniel Razon. O, siya po ang C E O ng U N T V at yung founder ng Wish one oh seven five. Siya yun, Wish one oh seven five. So, sa mga hindi po nakakaalam, maraming mga debate na ang naganap at talagang walang nanalo or nanaig kay Brother Eli. Lahat ng mga pastor na nakadebate niya, pag pinanood mo, kumbaga lalagay ka dun sa gitna na wala kang kinaaniban, makikita mo yung karunungan nasa kanya. Hindi talaga kaya. Hindi mapapamalian ng mga nakakadebate niya. Kaya nga ang ginagawa ng iba, ano na lang, personal attack, tapos paninira. Eh, nangyayari yung mga nangyari noong unang panahon sa mga propeta ng Diyos, mga mangangaral ng Diyos, yung nakasulat sa Jeremias eighteen eighteen. Tapos, yung nasa Lucas twenty-one trese hanggang quinse. So, i- i-edit ko na lang po dyan yung verse ng Bible. Naalala ko lang. Talagang ano yun, totoo yun. Nangyayari yun. Yun lang po guys, pasensya na kung pinutol ko yung
Noon po bang sunugin ng Diyos ang Sodom and Gomorrah? Natiyak naman lahat, bata, matanda, may ngipin at wala, sinunog niya. Noon po bang pabahain ang buong daigdig, lahat yan, pati mga hayop, pati mga halaman, pinatay niya, pinuksa niya. Yung po ba'y mabuti niyo sinasabi na ang Diyos ay nagpapatawad?
Ba, bakit hindi po mabuti yun?
Paano naging mabuti, kapatid?
Eh, biro nyo, puro masasama yung nasa Sodom at Gomora.
Paano niyo masasabing masama ang isang sanggol?
Ah, hindi ganon. Ganito po yon. Kagaya nung bumaha.
Hmm.
Kayo kasi pinagbibintangan nyo ang Diyos ng hindi tama eh. Tanyo, di marum, masamang masama na ang tao sa mundo.
Oh.
Sabi ng Diyos, gugunawin niya yung mga masasama.
Ngayon, sabi nyo, eh ba't pati bata? Aba, kayo naman pala malupit lalabas eh. Kung ang ginunaw niya lang yung masasama, hindi niya dinamay yung mga bata. Di ba lalong kalupitan ang gagawin mo sa bata? Sino magpapasusuron sa mga yun? Katakot-takot ng dami yung mga bata na yun. Oh. Di ba lalo kayong malupit niyan? Wala namang ano nun, wala namang condensed milk nun at saka powdered milk. Sino magpapasuso? Wawalo yung kasakay sa daong. Eh, libo-libong bata, eh di iyakan ng iyakan yun. Ikaw awa naman, mas mabuti pa silang mamatay. Hindi dahil sa kaya sila'y pinatay ng Diyos para mapahamak sila, kundi pinatay na rin sila ng Diyos dahil walang mag-aalaga sa kanila. At hindi ho masama sa Diyos yun, sapagkat ang Diyos ang may-ari ng buhay, siya rin ang maaaring kumuha nito at walang makapagpaparatang ng masama sa Kanya. Hindi natin siya pwede paratangan ng masama. Pagka ang anak nyo ba namatay, ibig nyo sabihin, sisisihin nyo ang Diyos? Oh, kung sinisisi natin ang Diyos, halimbawa, namatay anak mo, sinisisi mo ang Diyos, kaya mo ba naman buhayin? Oh, meron bang magulang?
Ang sinabi nyo,
May magulang ba nakabuhay ng anak? Meron ba? Wala. Kung wala, ibig sabihin may mas mataas sa'yo. At yung mas mataas na yon, yun ang Diyos. Ayun ang sinasabi ng Biblia. Hindi natin siya dapat sisihin doon. Hindi mo masama yun.
ang binanggit nyo kasi sanggol eh.
Alin po?
Ang binanggit nyo, mga sanggol na sumususo. Eh maraming hindi na sumususo, kasama lahat yun. Babae, matanda, may ngipin. Wala.
Kaya nga po, wala akong mag-aalaga ron sa mga kahit hindi. Halimbawa, hindi na sumususo, santaot kalahati, sino mag-aalaga ron? Saan ka kukuha ng papakain doon sa daong? E di, pinatay mo lalo ng gutom yon, lalong mahirap. Mabuti na yung malunod siya, sandali lang, tatlong minuto lang, patay na. Kaysa doon sa habang panahon siyang iyak ng iyak sa daong, wala namang gatas. O di, lalong kalupitan yung gagawin nyo kung kayo ang Diyos.
Kung kayo ba may anak na masama, susunugin nyo.
Hmm. Alin po?
Kahit na anong pagkasama-sama ng inyong anak bilang magulang, susunugin nyo.
Hmm. Ba, karapatan ho ng Diyos yun.
Hindi, kayo may anak. Hindi Diyos ang ating pinag-uusapan.
Hindi naman anak
Eh, hindi naman ho ako sumunog eh.
Eh, tayo...
Ba't nyo ilalagay sa akin? Wrong application yun, kapatid.
Oh.
Ang sumunog ang Diyos, hindi naman ako eh. Karapatan ho ng Diyos yun eh.
So, ganun.
Kasi, katyan nyo ha, merong instances na hindi mo pwedeng i-divert. It was God who uh, let fire rain upon Sodom and Gomorrah. It was not me. Kung ako tatanungin nyo, eh kung ba, kung may anak ka, kahit gaano kasama, susunugin mo?
Yung bang,
Manatural, ang sagot ko bilang tao, hindi ko susunugin anak ko yun eh, no? Hindi ko susunugin yun. Pero in that case, hindi ako sumunog ang Diyos, kaya pwede yun.
yung bang, yung, yung pong parusang panununog, na alam natin kung gaano kasa, kahirap, kasakit, na yung nasunog sa Ozone Disco hanggang ngayon, idinidemanda pa yung may-ari na hindi naman talaga siya sumunog.
Yun ang pwede talaga yun.
Ito pa kaya kung Kung ang sinabi sa Biblia ay merong isang kapangyarihan na sinunog ang dalawang siyudad, ano kayang iisipin niyo? Kung hindi sinabing Diyos, ha? Kung may sinabi sa Biblia na may merong isang kapangyarihan na sinunog ang dalawang siyudad, pinatay lahat, pinuksan lahat ang tao, ano ngayon ang iisipin niyo? Ay, sa demonyo yun.
Ah, hindi ho.
Demonyo, gawa ng demonyo yun.
Hindi ho yung iisipin ko. Eh, yung sinunog ang mga demonyo eh.
No.
Kung ang demonyo ang mga sinunog, abe, hindi yung demonyo sumunog. Hindi ho ba?
So, nasusunog ba?
Pwede ba naman yun? Pwede ba naman yun? Pareho tayong demonyo, magkaibigan tayo, susunugin kita. Tenyo nga kayo, ayaw nyo silang sunugin. O, di ba? O. Eh, dapat mag-iisip tayo. Ang sinunog ho sa Sodoma at Gomora, mga taon sa demonyo, ayaw kumilala sa Diyos. Yun ang sinunog. Kaya ako, ako ganito po attitude ko. Pag ang gawa ay gawa ng Diyos, I have no question to ask. Ganito. Luma, lumitaw ka, pipi. Yung isa bingi, yung isa bulag. Sino gumawa? Ang Diyos. No question asked. Tinatanggap ko kung ako'y pipi, kung ako'y bulag, kung ang ilong ko'y malaki. Ano pa? Eh, alam nyo, may malaking, may mga mal ilong na magagandang ilong eh. Hindi ba, no? Hindi yung ilong mo. <laughs> Pero, meron yung ilong di maganda. Pero you have to accept the fact na pagka pinagpare-pareho tayo ng Diyos ng ilong, pinagpare-pareho tayo ng mata, pinagpare-pareho tayo ng taas, pinagpare-pareho tayo ng kulay, eh lahat na tayo magkakamuka. Kaya pag may isang nagnakaw, tayong lahat magnanakaw na dalahagarin tayo ng pulis. Oh, di ba? Kaya pagka ang Diyos na ang gumawa, hindi na ako tumututol eh. Alam niya kasi lahat eh, di ba?
Okay, sa, sa makatwid, tinatanggap nyo na ganun talaga kalupit ang Diyos.
Yun o. Hindi ho malupit ang Diyos. Hindi siya malupit. Hindi niyo ako makukumbinsi dyan. Ngayon, kung gusto niyo, diskusyon, gumawa tayo ng tema. Wala tayong tema eh. Wala tayong pupuntahan dito. Ito ho, itanong kay Soriano.
Kaya nga po, tinatanong ko kay Soriano.
O, magta hindi ho kayo tumatanong. Pinasasama niyo ang Diyos ko na hindi ko papayagan kailanman gawin niyo. Magtema kayo. Hindi welcome sa ganitong usapan yan eh. Pinasasama ninyo ang Diyos, napakabuti ng Diyos. Magsisi ka, kapatid.
Siguro ganun ka.
Ikaw pala, pagka ninakawan ka, pati ikaw gusto mo makulong ka, ninakawan ka na nga.
Ayan.
Masama pala ang uugali mo eh.
Pati, pati mga bata.
O, hindi, hindi ho.
Sa makatwid, yung sabi niyong gago yun.
Hindi ko mo namatay ang bata, malupit na ang Diyos. May kamatayan na ang kahulugan ay pagmamahal ng Diyos. Basa.
Ang matuwid na namamatay at walang taong nagdadamdam at mga taong mahabagin ay pumapanaw.
Oh. Mm.
Walang gumugunita na ang matuwid ay naaalis sa kasamaan na darating.
Tanyo, baka may mas masama pang dadating, kaya kinukuha na ng Diyos ang buhay mo para iligtas ka na doon sa mas masamang darating. Kaya ang kamatayan, hindi kalupitan ng Diyos yun. That's God's mercy, speaking of the Bible.